Ha? Pa-picture? Oh, sige, sige. Pipicturean ko kayo. Posing kayo ha. Napagkamalan akong ano dito, photographer. O, sige. O, sige, 1, 2, 3! Takbo! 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 Good morning mga kasosyo. Ngayong araw na to ay special dahil day 2 na ng ating MIAS event. At ngayong araw na to, pag-uusapan natin kung bakit napakalaking elemento ng MIAS event sa pangarap natin gumawa ng kotse. Papasyal ko kayo dun sa main event ng MIAS. Pero bago yan, kailangan muna natin bumili ng mga tornilyo dito sa SM. Dahil may mga nakasira dun eh. Okay, tara, let's go! So dahil day 2 na ng MIAS, yung stock namin kahapon, naubos lahat. Kaya ngayon, mula sa office, nagpadala sila ng bagong stock. Ilan yung pinadalang gamit? Item?
560 pieces.
Pieces? Okay, so 560 t-shirts. So inaasahan, maubos na naman niya ngayong week. So, saan yung Transportify natin? Si Sir Howell pala ang pinaka-boss sa MIAS. <laughs> Chairman. <laughs> Chairman. Andyan na yung Transportify namin. Pick upin lang namin yung mga item. Oh, ito na yun, ito na yun. Ito na yung ibang stock. Bigat. Si Joy, malupit namin model. Nakita na namin sa labas. Day 2. Kaya pa, Joy?
Oo naman, ako pa ba?
<laughs> Last na yan, last na yan. Ayan na yung pang 500 plus.
Up. Oo, ito na. Ubusin natin to ngayon.
Yun, oh. Hindi na yung iba. Kilala mo yan, Joy? Joy, kilala mo ito yung nakaputi? Doon ka dumaan sa crush ko, nakita tuloy ako nagbubuhat. Mainit, mainit, mainit. Mainit, mainit, mainit. Mainit, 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 mainit.
Tara ulit tayo sa booth natin.
Medyo ngaragan na dito dahil Biyernes ngayon, buhos na yung tao. Pero day 2 pa lang. Mas malala yung tao bukas at saka sa linggo. Kaya may 2 days pa kaming magtatrabaho ng malupit dito. Pero kaya yan, dapat kayanin.
So, mga kasosyo, may bagong dumalaw sa atin, oh, si Kasosyong Joshua ng Batangas. At si Kasosyong Aaron, Agri Business.
Thank you. Aaron.
Ang bago nating tropa,
Ako naman, blood naman sa akin.
Land, Real Estate. Mas big time yan si Sir. Mga kasosyo, galingan nyo sa business nyo, ha. Salamat sa pagdaan. Kaya pa? Day 2 pa lang. Eh, dalawang araw pa. Tatagal pa hanggang linggo?
Yes naman.
Yun, no? <laughs> Kayang-kaya pa? Suko na.
Tagal pa hanggang next year.
Yun, no?
A few moments later.
Paggabi na dito. Bilis ng oras ngayon kasi dumami na yung tao. Focus muna kami sa benta. Nakakapagod na din. Gusto ko sanang maglibot dun sa mga may kotse kaso busy pa dito eh. Maya-maya pag medyo umupa yung tao, ikot tayo dun sa mga may kotse, dun sa mga car brands sa gitna. O sige, nag-break time lang ako eh. Nagkape lang ako sandali. Trabaho na ulit. Benta-benta na ulit. 500, ay, 500 each po. 650 po kami sa online eh. Special promo po ngayon. Hindi eh. Pero ngayon dito sir, 500 isa. Meron kayo ATM? So may bagong dumating tayong kasosyo si Renzi oh, ng Novaliches. Quezon City. Quezon City. So magkalapit lang pala kami doon. Ka-area lang kami sa Novaliches. At bumili si kasosyong Renzi ng malupit nating libro.
Maraming salamat.
So dahil sobrang pukpukan, hindi na kami nakapag-dinner. Dito na lang muna kakain.
Salamat sa Tender Juicy sa sponsor namin.
<laughs> Merienda, merienda.
Thank you. The best na talaga.
Partner, kain muna.
Kami, dalawa na lang.
Ilan ba order? Hindi ka na magkanda gaga dyan.
562 eh. Yung sa online pa lang yun ha.
Nako. Ubus na naman yung stock.
Iba pa yung, I mean stock, kanina 500 plus din. Ilan na lang natira.
Ubus na. Sige, sige. Maya ka na kumain. Ang daming order.
Pusin ko lang to.
Kami muna kakain.
Saan magkano sa mga shirts?
Bossing, 500 po ang isa. Pag po yung design na napili nyo, boss, wala po dyan. I-deliver po namin ng libre. Kasi naubos na po yung... Pahinga muna tayo ng konti. Check muna tayo ng mga nag-message sa atin sa YouTube channel natin. Yung pag-check ko ng mga comments, sinasabay ko yan sa mga break time ko.
So, hanap muna tayo ng oras para makapasyal muna tayo dito sa main hall ng MIAS. Tara, punta tayo ron. Yan, dito tayo sa main hall ng MIAS kung saan dito naka-display yung mga car brands, yung mga mismong car companies. Dito sila nagla-launch ng mga bagong produkto, bagong kotse, at saka yung mga bago nilang mga pakulo. Ito yung main event. Tara, pasyal muna tayo. Libutin natin to. So, makikita nyo dito, maganda talaga.
Pa-picture?
Ha?
Pa-picture?
Pa-picture? Oh, sige, sige. Pipicturean ko kayo. Posing kayo ha. Napagkamalan akong ano dito, photographer. Oh, sige. Oh, sige, 1, 2, 3! Tapos! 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 Kala nung mga yun, pa-picture pa sa akin. Ha! Kinabahan sila, kala nila tatakbo yung cellphone. So ayan, nakalibot na tayo dito sa main event ng MIAS. So nakita nyo nga, sobrang daming car brands dito. Kaya sinasabi kong mahalaga tong MIAS event sa amin dahil sa pangarap namin. Kung makita nyo naman lahat ng car brands dito, gawa sa ibang bansa. Mga brand ng mga kotse na gawa sa ibang bansa. So ang pangarap natin, makagawa ng iba ng sariling kotse na gawa nating Pinoy. At ang goal natin, darating ang araw, ang taon, ang panahon na magdi-display tayo dito ng sasakyan na gawa nating mismong mga Pilipino at pagtatrabahuan natin yan. Yun ang magiging main star na kotse dito sa MIAS. Pagtatrabahuan natin yan. Yung puro imported na kotse na lang dito. Darating ang araw, pagmamalaki rin natin yung sarili nating gawa. Kahit mukhang imposible, pagtatrabahuan natin yan. Hindi pwedeng hindi. Hindi pwedeng hindi maganap. Tatrabahuin natin yan. Kasama natin si Sir Perdi ngayon, no? Mula sa Mandaluyong, sa Muntinlupa. Muntinlupa. Binisita tayo dito. Saka si Mrs. Pack up na kami dito mga kasosyo. Ligpitan na. Sasara na ang MIAS. Ayan, oh, yung mga iba din nagsasara na. Sarado na. Yan, nagpa-pack up na sila. Kami rin dito, pack up na. Pangalawang gabi na, medyo pagod na, pero kayang-kaya pa yan.
Ligpit muna kami. Sige, paalam na kami dito mga kasosyo. So yun po mga kasosyo, magliligpit na kami rito. At muli, salamat sa pagsama sa vlog na to ng buong araw. Medyo pagod na, lutang na dahil second day na ng MIAS. Pero sa day 3 at day 4, try pa rin tayo mag-vlog. Kahit mas hectic na yung dami ng crowd. Okay, muli, trabaho-trabaho pa rin tayo ng malupit. Lahat, lahat tayo trabaho ng malupit. Bawal ang tamad. Ang tamad dapat di yan pinapakain. Sa Deuteronomy 8:18, it is God who will give you the power to create wealth. Kaya hindi yan galing sa sarili nating lupet at tagumpay. Sa galingan lang natin at hayaan natin si Lord na mag-bless sa mga ginagawa natin. Sa tayo, magtrabaho lang tayo na magtrabaho. Ayos ba yun mga kasosyo? O sige huwag kakalimutan na God loves you. At ako rin, I love you. O sige na mga kasosyo, kita-kita tayo ulit at magliligpit pa kami rito. Ciao, bye!